Guys, anong nangyari yung sa mukha ko? Ayan oh. Nakakain kasi ako ng ano, hindi ko alam kung ano. Basta yung ulam ko ngayon, isda na ano, turingan. Kasi ito yung nangyari sa mukha ko. Nahihiya ako magharap sa inyo dito sa ano, sa camera. Ayan oh, parang tinubuan ako ng ano. Ayan oh, tinubuan ako ng talaga, lahat yan. Nahihiya ako magpakita sa inyo. Kasi buong mukha ko talaga may ganyan. Ano, sakit sa mukha siya.